<laughs> Uy, Han, nandyan ka pala, Han?
Hoy! Ano, bakit gaganyan ka, ha? Bakit ganyan ka, ha? Bakla ka pala? Ha?
Hindi oh.
Buti na lang nakabalik ako. Ha?
Hindi yun. Sumali ako kasi ano, may ano Han, may...
Bakla ka palang tao ka, ha? Paggabi pala kung ano pala dito, pag ako matutulog pala dito, gabi-gabi ka siguro nagrarampa, no? No, hindi ko alam, no?
Rampa. Lalaki man ako, Han.
Lalaki.
Hindi yan, gusto ako sumali sa ano, sa Miss Gay. Kasi malaki kasi yung premyo eh.
Ay!
Oo.
Han, alis muna ako, Han.
Oo. Alis ka pala, Han?
Oo, kasi may birthday.
Birthday, gabi na.
<clears throat> Oo nga, kasi may birthday nga. Gabi na kasi i-celebrate nila yon.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige, Han.
Oh, sige, ingat ka.
Alis, oo, alis muna ako, Han, ah.
Ingat ka, sige. Ingat, ingat ha. Ingat ka, ingat. <laughs> Tamang-tama, umalis yung asawa ko. <laughs> Paganda mo na ako. Plito, may suklay. Ang salamin, tamang-tama. Ang ganda ko na talaga. Ganda ko talaga dito.
Kompleto. Kompleto sa gamit asawa ko. Wow, ang ganda ko talaga. Bagay-bagay sana sa akin, no? Bagay. <laughs> Ay, nako talaga. <laughs> Bagay talaga sa akin. Alis na po ako. <laughs> Uy, Han, nandyan ka pala, Han?
Hoy! Ano, bakit gaganyan ka, ha? Bakit ganyan ka, ha? Bakla ka pala? Ha?
Hindi ah.
Buti na lang nakabalik ako. Ha?
Hindi yan. Sumali ako kasi ano, may ano han, may...
Bakla ka palang tao ka, ha? Paggabi pala kung ano pala dito, pag ako matutulog pala dito, gabi-gabi ka siguro nagrarampa, no? No, hindi ko alam, no?
Rampa. Lalaki man ako, Han.
Lalaki.
Hindi yan, gusto ako sumali sa ano, sa Miss Gay. Kasi malaki kasi yung premyo eh.
Ay! Laking premyo. O bakla ka lang talaga, ha?
Bakla.
Aminin mo na.
Lalaki talaga ako, Han. Hindi kung sakaling manalo ako, Han. Malaki kasi yung premyo.
Sus, palusot ka pa. Palusot ka pa.
Ano ka ba, Han?
Magpapalusot ka pa. Bakla ka nga.
Lalaki talaga ako, Han.
Kang ganyan.
Oo, lalaki ako.
Grabe. Lalaki.
Gusto ko sumali sa ano, Miss Gay kasi malaki yung premyo. Tapos ano, kung manalo ako, bibili tayo ng ano, pagkain sa bahay. Wala tayong pagkain dito. Alam mo, wala akong trabaho.
Sus ko po, magrarampa ka lang siguro, no? Magrampa ka lang talaga. Hmm?
Ano ka ba, Han?
Kabahan.
Hilig ka lang talaga sa magrampa-rampa. Huling-huli ka na talaga.
Ano ka ba?
Bakla ka pala talaga, no? Bakla ka pala talaga, ha? Di ka pala talagang lalaki, no?
Bakla.
Di ka pala talaga lalaki, no?
Lalaki, lalaki naman ako talaga, Han.
Bakla ka pala, no? Oh, naghanap ka ng lalaki, naghanap ka ng lalaki siguro, no?
Hindi, lalaki ko talaga, Han. Oh,
Lalaki. Huling-huli ka na nga, oh. Magsasabi ka pang lalaki ka.
di, Han. Malapit na pisa sa Iligan kasi, ano, Han, gusto sumali sa ano, sa Miss Gay kasi malaking premyo, Han.
Pasalamat talaga akong bumalik ako. Ganyan ka pala. Hindi na lang ako aalis. Hindi na lang ako tutuloy kasi kaya ako bumalik kasi mayroon akong nakalimutan.
Ano ka ba?
Ha? Hindi na lang ako aalis. Ikaw nang aalis. Ikaw na aalis. Sige, magrarampa ka na.
Ayoko na.
Dito na lang ako sa bahay. Ha?
Ginaganyan. Oh, maganyan, lalaki man talaga ako. Oo, lalaki ako.
Dito na lang ako sa bahay. Ikaw nang aalis. Lalaki. Lalaki. Magsasabi ka lang lalaki kasi nahuli ka.
Ah, hindi ako sumali.
No?
Hindi na ako sumali sa ano sa Miss Gay. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.